Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa ating video guys, no, makikita natin sa philstar dot com na ang D O J magbigay po ng more time kay Atong Ang, no, suspect sa missing sabungeros, magbigay ng counter, ng kanyang counter affidavit. Ito po ang nakapagtataka kasi kung mayaman, sikat, maraming pera at koneksyon, binibigyan po ng konsiderasyon. Pero kung mga ordinaryong tao lang nagnakaw ng corned beef sa supermarket, kulong agad. So ang nakasulat dito, the Department of Justice has extended the deadline for businessman Atong Ang to submit his counter affidavit in connection with the case of the missing sabongeros. So, more time or more money in or more money. Ang justice ay para lang yata sa weak na posisyon sa government at pobreng tao. Pakabura lang, pakabura lang ng justice sa Pilipinas. Panahon siguro gawin natin na Nepal version, hopeless na itong bansa natin. So ano bang masasabi niyo dito guys, no? Napaka-unfair ba or fair? Nabigyan muna na si Mister Atong Ang ng enough time para makasubmit ng kanyang affidavit. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa cha-, sa channel, sa page ko dito, Jake Pomperada. Please follow me, no? Yung inyong pag-support, pag-follow, pag-subscribe, kung ano pa naman ay malaking tulong na po sa paglago ng channel ko. Always remember, kung wala kayo, wala din ako. Mahal ko kayo, ingat po ito tayo lag-, kayo lagi. Kita-kita po tayo guys sa sunod na video.